Ito ang Matabungkay Beach na matatagpuan sa Lian, Batangas. Tahimik, presko at payapa. Ganyan ang unang bumungad sa amin pagdating namin sa Matabungkay Beach. Pero alam mo ba, idol, hindi talaga kilala itong lugar dati. Aksidente lang daw siyang nadiskubre noong dekada singkwenta ng ilang banyagang turista. Wala pang resort noon, wala pang kalsadang sementado, pero yung ganda ng lugar, nandyan na. Ang isa sa mga naging trademark dito is yung mga balsa na gawa sa kawayan na palutang-lutang sa tubig dagat. Dito ka kakain, dito ka magpapahinga o magbibilad sa araw habang pinapakinggan mo lang ang agos ng dagat. At ang buhangin hindi man sobrang pino pero malinis. At yung tubig, mababaw at kalmado, kaya't safe na safe para sa mga hindi marunong mag-swimming at sa mga bata. At para sa akin, itong lugar na to ay parang paalala na minsan hindi mo kailangan ng mamahaling trip o planadong bakasyon. Minsan, sapat na yung biglaang biyahe, simpleng tanawin at preskong hangin. Kaya't ito na nga guys, at samahan nyo na naman kami sa panibagong Moto Nature Adventure. Sa video na ito, wala sa plano. Bigla-bigla kami nagyayang mag night ride papuntang Batangas. Siyempre, may ilan na mga alanganin pero karamihan game agad. Ang ruta mula Metro Manila papuntang Lian, Batangas. Pero hindi lang basta ride to. May isa kaming tropa na matagal na naming hindi nakikita. Pitong taon na siya ngayong naninirahan sa Batangas. Hindi kami nagpaalam, hindi kami nagchat, walang abiso. Yung alam mo yun, basta na lang kami biglang susulpot sa harap ng bahay niya. Ano kaya magiging reaction niya? At yun ang aabangan natin.
Yaw.
Pero bago pa man ang lahat ng kasiyahan, dumaan muna kami sa mga pagsubok. Naabutan kami ng malakas na ulan, naligaw-ligaw sa daan, at ang pinaka-worst, na-stuck kami sa mga putikan.
Naku po, ano ba itong ginawa namin? Ah! Tulak nga par! Grabe tong adventure namin. Uy, dulas! Hindi. Andito na tayo, atras pa ba tayo?
Pero tuloy-tuloy lang ang ride, kaya kung gusto mong sumama sa aming chill pero punong-puno ng kwento at adventure, relax ka lang dyan. Ako nang bahala sa view. Tara, simulan na po natin ang video. Let's go!
What's up sa inyo? Kamusta kayo? Alright, so for today's video, night ride tayo papuntang Matabungkay Beach Resort sa Lian, Batangas. So time check guys is eleven fifteen p m Alright, so nandito tayo ngayon sa Guadalupe. And ayun na nga guys, so biglang rides lang to. So Hopefully na maging masaya and makapag-create na naman kami ng panibagong memories and maging safe naman po ang magiging biyahe namin papuntang uh, Batangas. So based naman kay Google Map, nasa three hours lang naman natin babiyahin. So ayun guys, uh, grabe, ito ah, first time kong mag night ride, no? So usually kasi nagra-rides ako madaling araw, umaga. So ngayon, um, eleven P M at saka dun guys, hindi pa maganda yung panahon. So makikita nyo guys, napaka napaka makulimlim ng panahon at, at, at the same time guys, umaambon ngayon, no? At ito na nga, mukhang totodo na tong ulan na to. Eh okay lang naman guys kasi ready naman tayo, may dala naman tayong raincoat. At ito na nga, <laughs> lumalakas yung ulan, so kailangan natin gumilid dito. Alright, so sabi natin yung kasama natin, si Vince, na kakapote muna tayo, no? Medyo tumodo yung ulan. Alright, so dito tayo sa ilalim ng overpass.
Meron ako sa bahay, ito pala dinala ko eh.
So, <laughs> so napagkapote na kami. Grabe, inulan kami. So ito si Neri. So pasensya na kung ano yung camera natin na medyo nag kasi nga sa ano ng ulan. So lakas ng trip natin, no? Bumabagyo, umuulan. <laughs> Lakas ng ulan guys dito sa Guadalupe. So ayun guys, um dito na kami ngayon sa Imus, Cavite. So hindi na ako nakapag-video nung ano, nung time na nagbibihis kami ng raincoat. Dahil nga lakas ng ulan guys, so iniisip ko kasi baka masira tong GoPro natin, itong camera natin guys. Kaya dito na ako nag, ano, nag-open ng camera. Dito ko na kinabit yung camera natin sa Imus, Cavite kasi nga eh, dito wala na pong ulan. So time check guys, twelve twenty-one po ng umaga. So may twist nga lang eh, no. So pupunta kami ngayon sa Lian, Batangas. So may pupuntahan kaming tropa doon. Ngayon kasi guys, ah, biglaan lang kasi to. So hindi niya alam na pupuntahan <laughs> namin siya eh, no. So abangan niyo guys kung ano yung magiging reaction niya, no. <laughs> Kasi nga 'di ba, sino ba naman kasi from Metro Manila tapos biglang may darating sa inyo na 'di ba, tao. So ngayon guys, ah, samahan niyo ako kung ano yung magiging reaction niya, and dediretso rin kami guys sa ano, Matabungkay Beach.
At alas tres trenta nang marating namin ang bayan ng Lian, Batangas. Dito nakatira ang taong sadya talaga namin. Pero sa puntong ito, nagsimula kaming malito. Hindi namin alam kung saan ang daan papasok papunta sa barangay ng kaibigan naming si Gary.
Tanda mo par?
Oo, kanan yan, papasok.
Kaya nga.
Pinaka-eskwela, di ko nakakabisado.
Dito.
Siguro yung likuan niya, yan lang yun.
Tara.
Hindi ko nakakaya.
So, hindi ko lang alam kung dito yun ha. Ito ba yun par?
Tama ba?
Hindi ko alam. Alam ko malapit sa school yun eh. Sa eskwelahan malapit. <laughs> Dito, dito, dito yun, dito. Dito na yun. Ito na yun, di ba? Tara. Pasukin na natin ang mundo. Oh my God, guys. Ay, gagi, mukhang ano. Maputik, guys. Oh my God. Oh shit. Oh. Naku po, ano ba itong ginawa namin? Madulas. Hala. Hala ka. Sige po. May ka-U-turn na raw, sabi ni Google Map. Ah, nakakatakot, guys. Damuhan na siya, no? Pero dire-diretso lang naman to. Maputik talaga. Oh my God. Ang dulas. Ah.
Putang. Ah. Ah, wait. Oh my gloves, man. Diyan pala eh. Ah. Tulak nga par. Ah. Ah. Gary boy.
Eh, par dito, magkanyang pa rito ka par.
Una ka kaya. Oh, ayan oh, dyan oh. Pasok dyan.
Kinakaya pa.
Ha?
Kinakaya.
Hindi. Andito na tayo. Atras pa ba tayo?
At dahil hindi na kaya ng mga motor namin makadaan sa daang putikan, mas minabuti na lang namin na iparada ang mga motor sa gitna ng damuhan at lakarin na lang ang madilim at tagong daan papunta sa bahay ng aming kaibigan.
Ha? Delegates?
Lubog tayo dito. Kaya.
Grabe tong adventure namin. Uy, dulas. Rek, baso, pwede pa hawak, Rek?
Ano yun?
So, ito guys. Grabe, naglaan namin challenging ngayon, no? Struggle is real. So, sana dito na yung bahay ni Tropa Pips, no? Wala tayong flashlight, no? Eh, hindi ko lang sure kung nakikita nyo. Ayan, ito na yung Kalagari. Gary boy! Ayan, si ano, si, si Meow Meow. Sige ka, Meow. Gar! Storbo! Grabe! <laughs> Meow!
Kayo.
<laughs>
Kayo.
Pre.
Pre!
Pasok.
Storbo pre ha?
Ha?
Storbo. <laughs>
Gag.
Lagi, may nabalakaw kami dyan eh. Putikan. Naligaw-ligaw kami, doon kami pumasok oh.
Tulog pa pa, nakakaya.
<laughs> Nakakaya naman. Kag
Ito kasi binabiyahe kaya rin. Nasa biyahe ako eh.
<laughs>
Tara, tingnan natin.
Pasensya na pre ha.
Oo.
Ayan na.
Kapa, mag-up muna kaya?
Oo, mamaya, mamaya. <laughs> Tambay muna kami dito. <laughs> Tanga na, store.
Kala ko kung sino eh. Time check.
So yun guys, time check. four thirty A M Nandito na kami ngayon sa bahay ni Gary Boy. So ito. Meron siyang hinanda sa aming mga pandesal, tapos kape. Maraming maraming salamat. Ayan, kay Maring Kat. Thank you. So ito si Gary Boy guys. Tingnan natin. Ay, si Gary, thank you par. Ayan, salamat sa pagtanggap sa amin. Biglaan lang kasi ito eh. So ayun guys, on the way na kami papunta sa Matabungkay Beach. So ito na yung mga tropa natin. Kompleto na, ayan. So si Gary Boy, si Kat, lahat-lahat, all goods na. So ready to go na kami, let's go.
In the hood.
Ah. Here we go. Ito na. On the way na kami. Going to Matabungkay Beach.
Welcome.
Ito yung buong squad namin guys, oh.
So yun guys, uh, nakabili na kami ng mga lulutuin.
Body mo ano?
So ihawin to ni Vince.
Sa'yo nga, sige.
Eh, ito si Jeric guys. Tamang ano lang muna siya ng uling ng ano, pansiga.
Kuha tayo doon ano. Pagsiga.
Kuha lang kami ng pansiga guys. Kawarik. Ayan, ayan. Oh, kuha na siya ng apoy. Wala, ay may lighter ka rin. Ano?
Hindi, maangin na eh.
Tama.
Tayo pwede mahingi. Pagsiga lang.
Sa uling.
Sa uling.
Oo, oh, no. Ayun na lang, butane.
Hindi, ito na lang.
Ay, hindi makukuha niya.
Ayun oh.
Walang bagay ah. Yeah, subukan mo, subukan mo.
Hindi, may, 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 may uling kami doon eh.
Ah, may uling ba?
Oh.
Apo.
Preparation. Masabi mo Gary Boy na nandito tayo ngayon sa bira ka lang mapunta dito.
<laughs> Sarap.
<laughs>
Taga saan ba dyan?
Taga dito.
Grabe, ganda pala dito sa Matabungkay.
<laughs> Ganda dito. Malinis na.
Ulit-ulitin ko to.
<laughs> So ito guys, so worth it naman yung biyahe namin kahit papaano. May mga konting uh, struggle, pagsubok kasi nga, naano kami sa putikan. Pero tingnan nyo naman, di ba? Nasa harap na kami ng para <laughs> Pero normal lang yan kasi ano eh, may bagyo.
Maraming basura.
So ayan yung ano, uh, pinaka, ang tawag dito?
Kailangan mainit yung ano.
Ang tawag yan Gar sa ganyan basura?
Water lily. Rush ka.
Trash. <laughs> Trash. So ito guys, yung pinakabasura ng ano, dagat no. Hindi naman siya ano yun, ano ng tao eh. Kumbaga natural ano siya eh. Kaya ganyan.
Damong dagat yan par, damong dagat. Eh yung mga nanggagaling sa mga bato, mga shell, na dadala siya dito sa ano.
Damong damong dagat. So ano kasi yan guys, yung halimbawa, ah, 'di ba? Bumagyo kasi. So tag-ulan na.
Tag-ulan na kasi, tag-ulan.
So maswerte kami kasi ano eh, umaraw no. Ay, salang na namin. Alright.
Check boy love bro. Tignan mo muna kung mainit. Tawa ko muna.
Mainit na nga eh. Ngani.
May, may chef talaga pala kayo, no? Parang tilapia yan.
Bangus. <laughs>
Nga pala guys, nga pala galing sa ilog yan.
Yan. Fresh na fresh po yan, no? Buhay yan kanina, di ba? Pinakita ko sa inyo.
Live, live.
Ayun, no?
Tuloy mo. Pwede bawasan niya?
Yan, napaypayan na po ni Jeric yung bangus, no? Ay, yung tilapia. Medyo nakangawit na nga lang siya ng bahagya. Yan. Ay, Eric. Parang wala nang epekto, ah.
Meron, ayun oh.
<laughs> Yung usok pa, ah. Uh, uh. So yun guys, ito, food trip muna kami. Ito yung mga pagkain po na naluto namin. Inihaw na tilapia, tahong, hipon. So all goods na all goods naman lahat. Alright.
Tignan mo, oh.
Hey. Ayun o. Alright.
Diyan na, kuha mo na.
Diyan nga, gitna mo yung alok.
Para.
Sa labas. Sure!
Gray!
So swimming na kami guys. Tapos na kami kumain. So ito, nag-enjoy na kami. And ito yung tubig guys, oh. Sheesh! Hey! Woo! Woohoo! Hey, come on na, hey! Hey! Rick! Hey! So ito guys, nag-enjoy na kami sa beach ng Lian, Batangas, which is itong Matabungkay Beach, no? So ayun, no? Napaka-solid guys.
Ayan, ayan.
So sa mga gustong pumunta, mag-relax, one of my recommended beach dito sa Lian, Batangas, Matabungkay Beach. So tignan nyo naman, no?
So yun guys, no? Yun, medyo nagkakatuwaan kami. Kasi bihira lang mangyari sa buhay namin to, makalabas ng magkakasama, magtotropa. So yun nga, so andito na, kumbaga kailangan na natin enjoyin. Kasi minsan sa buhay kailangan may ano rin tayo eh. Kailangan din natin magpa, magpaka-relax. Di ba? Tulad nito. Tignan nyo naman guys, kahit uh, meron tayong problema sa bahay, may mga iniisip tayo. Pero pag nakita mo naman to at naramdaman mo yung kalikasan, sobrang solid.
Nakakatuwa lang kasi dati hindi namin magawa to, pero ayun, tignan mo. Kumbaga parang balik bata kami. Walang iniisip, laro-laro lang, di ba? So yun lang guys. Wala na ako masyadong sasabihin. I-enjoy ko na lang din to at masasama na ako dun. Peace out.
At natapos na rin ng araw at oras na para umuwi at bumalik sa reality. Hindi ko maiwasang balikan lahat ng mga nangyari sa biyahe namin ito. Maraming hamon, may mga sandaling naligaw kami, may mga kalsadang hindi namin inaasahan, at may mga desisyong hindi kami sigurado. Pero sa dulo ng lahat ng iyon, may gantimpala. Yung presensya ng kalikasan, katahimikan, simoy ng hangin, at tanawin na hindi kayang pantayan ng kahit anong gulo ng syudad. Ito yung klase ng kasiyahan na hindi mo mabibili. Isang simpleng ride pero puno ng bigat o problema na naibsan o napawi ng isang magandang kalikasan. At para sa mga taong gustong gumala, gustong mag-nature trip pero hindi magawa dahil sa trabaho, problema o responsibilidad, gusto ko lang sabihin sa inyo, okay lang yan, may tamang oras para dyan. Hindi ka naman nauubusan ng pagkakataon eh. Hindi ka rin nauhuli. At darating din yung araw na makakarating ka rin sa isang lugar na tahimik, na kung saan ka makapagpahinga, hindi lang ang katawan, kundi ang puso at isipan mo. So hanggang dito na lang. And I hope na nagkaroon ng value itong video ko sa inyo. So see you in my next video. Maraming maraming salamat po. Peace out and God bless.